Tirada ba di wala lagi nya kani manglaag di ta di ay lantaw tag mga kuwauno na to ba, kuwatunon la dakwa sa manok eh piliti na sad kani kini magihog manok. Lantaw na to diri, dalagko mo nilang manok god. Alay, kalawat na pud buluang oh. Lantawa ni tabang-tabang ni ta para ingnon ta ba. Lantaw na akong ang lamigo oh, talabang na kana si Bulos G oh, na oh, dalada din na siya malanok oh, lantawa kalawat na mi kana po si Jumar unya.
Kalawat si Lili.
Nangalawat na po nagsilili lantawa dala pagkalapayas buluang man si Jumar eh, kalawat ug silili ba, talag-iya mo na gud. Talag-iya oy, buluang kayo oy, hala kalawat sila, hala kalatawa. Nya kita na pud diri, di na pud ta magdugay-dugay, maghaling na pud ta para matalakang na pud na atong kilalawat na tilanai ba. Tara ta Blues G. Mikos-mikos din insan. Pilite kalamat insan huluga. Tarao kalamat ni insan.
Mekos-mekos na ang insan.
Buluang gid. Nalawang ni Bulonggoy oh. Kita pud diri, dito pud ta magdugay-dugay kay kita na po magkuan sa sili oh, para halalang ba. Buluang. Guluds ta oh, guluds oh, pilite oy. Guluds. Kana si Blues G maglunod na po na sa tinai pero katong balahong-balahong tae ba. Taran tawa balahong tae oh. Lunod dayon. Ang tawa diri na pod maghaon na pud ta kay ikat ra man na para dili dulugay ba, para kalaon na pud ta. Ta maglunod na pud oh, lantawa. Lunod na pud. Tara milikos milikos din ang ilinsan ron. Lantawa milikos ilinsan. Tara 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 tara. Aga alaga alaglay nako alay lalay. Kano kapitia kayo oh, mata kayo, gutom na kayo. First bite Julumar. Dalang tawa be. Pilite na sad dan tawa mo na kita po diri dapita dito walang papildi oy, kaon punta. Pilite na pod oy. Kana si Blues G mo na pinaka kuan na mo nga kauban. Pagkapitia mo na siya may dugay kinahuman og kaon ba kay lami kay ang kaon no, lantaw din na siya sa kalamera ron. Lantawa bulo ang nakalawa to diri na ta kutob kay basigot mo na, bye bye.